Ang thirty-two-year-old actress na si Beauty Gonzalez o Christine Marie Luche Gonzalez sa tunay na buhay, ang isa sa mga celebrities na kilala ng mayaman bago pa man tahakin ang showbiz industry. Saan nga ba nagmula ang yaman ni Beauty? The Philippines Showbiz List presents Gaano Kayaman si Beauty Gonzalez? Hasyendera. Isinilang si Beauty noong May twenty-eight, nineteen ninety-one na mulat sa karangyaan ng buhay. Katunayan, siya ay isang certified hasyendera at malapit sa kanilang mga manggagawa dahil bata pa lang ay kinakausap niya na ang mga ito. Lumaki at pinanganak si Beauty sa malaprinsesang pamumuhay sa Dumaguete, Negros Oriental, kung saan ang kanyang pamilya ay nagmamay-ari ng coconut at sugarcane farm. Siya ang bunso sa dalawang magkapatid at ang kanyang kuya ay si Michael Rizan Gonzalez. Ang kanyang inang si Karina Luche ay isang Spanish-Filipina na nagmula sa angkan ng mga politiko sa Daanbantayan, Cebu, habang ang kanyang full Spanish father na si Ibarra Manuel Gonzalez naman ay dating professional jai alai player mula sa bansang Spain. Pinatotohanan din ni Beauty ang ipinangalan sa kanya dahil sa edad na sixteen years old ay isa na siyang beauty queen. Siya ang isa sa napili bilang Cebu's twelve Prettiest Teens at kinoronahang Miss Teen Philippines Central Visayas noong two thousand six. Pero malayo sa glamoroso ang kanyang teen life. Kilala siyang palaban at may pagka-tomboy. Nariyan din ang pagharap niya sa mga kontrobersya sa kanyang senior year sa high school. Isa nga rito ay ang pagkalat ng usap-usapang kanyang pagdadalang tao na dahilang hindi niya pagdalo sa graduation ceremonies. Ganun pa man, napatunayang wala itong katotohanan. Nagtapos si Beauty ng high school sa Saint Louis Don Bosco at nag-aral ng kolehiyo sa Silliman University. Ngunit kalaunan ay nag-drop out siya upang subukan ang kanyang kapalaran sa showbiz. Showbiz career. Sa kabilangan ng yaman ng pamilya ay sinubukan naman ni Beauty na tahakin ang entertainment industry. Sinimulan niya ito sa pamamagitan ng paglahok sa A B S C B N reality show na Pinoy Big Brother Teen Edition Plus noong two thousand eight. Ang mga pangyayaring yon sa kanyang kabataan ang dahilan kung bakit siya binansagang Rebellious Beauty at ipinakilala ring Sugarcane Princess of Negros Oriental. Sa loob ng bahay ni Kuya ay nasaksihan niya ang pagiging palaban nito na madalas na napapaaway sa kanyang kapwa housemates. Sa kabila nito ay mas nanaig ang endless charm ni Beauty at dinala siya ng kanyang fans hanggang sa P B B Big Night kung saan siya ang hinirang na fourth big placer. Masasabi ngang ang P B B ay nagbukas ng maraming oportunidad para sa karera ni Beauty sa showbiz at nahanap ang kanyang lugar sa larangang ito.
Ngunit aminado siyang hindi ang pag-aartista ang nais niyang gawin noon. Bukas si Beauty sa pagsasabi na sa simula raw ay wala talaga siyang balak na sumali sa P B B at ang ina lang niya ang may gusto. Palagi daw siyang umaayaw sa gusto ng ina na dahilan ng kanilang pagtatalo, ngunit sa huli ay napilit na rin siya nito. Ayon kay Beauty, ang yaya pa raw niya ang pumila para sa kanila. Wala raw siyang masabing talento na makapanayam siya ni Direk Lauren Dyogi na noon ay hindi pa niya kilala. Imbis na pasukin ang showbiz, ang nais daw ni Beauty ay magtayo ng isang negosyo. Noong bata pa raw siya, gustong-gusto niyang magkaroon ng sariling pribadong sementeryo. Na-inspire daw siya rito dahil sa malaking lupain nila na pwedeng gawing sementeryo. Bukod rito ay pinangarap din niyang magdisenyo ng mga kabaong o ataol na paglalagakan ng mga bangkay. At sa magandang takbo ng karera ngayon ni Beauty, malaking pasalamat niya raw na sinunod niya ang kagustuhan ng ina para sa kanya at isa ito sa masasabi niyang Mom knows best. Katunayan, nung nagkaroon na raw siya ng trabaho na na-e-enjoy na ang pagkakaroon ng sariling pera, doon niya napagtanto na nais niya ng mag-artista. Ayon kay Beauty, nakita niyang ito ang kanyang gustong gawin, kaya siya na mismo ang nagpursige na pag-igihan pa ang ginagawa. At hindi nga maipagkakailang napagtagumpayan niya ito kahit na maaga niyang pinasok ang pagpapamilya. Ilan nga sa markado niyang karakter ay bilang si Romina Mondragon sa hit afternoon series na Kadenang Ginto. At hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang pagdagsa ng kanyang mga product endorsements at mga proyekto sa telebisyon sa bakuran ng G M A. An antique collector. Bukod sa pagiging aktres, isa ring certified antique collector si Beauty. Bukas siya sa pagsasabi na sa halip na bumili ng mga designer items, mas gusto niyang i-invest ito sa art pieces. Bata pa nga raw siya ay naroon na ang pagkahilig niya sa pagbabasa kung saan siya mismo ang nag-i-educate sa kanyang sarili patungkol sa mga antiques hanggang sa interiors. Ilan nga sa kanyang mga koleksyon ay may cultural relevance and heritage. Katunayan ay nililibot niya ang buong Pilipinas kasama ang asawang si Norman Crisologo na isang art curator para makahanap ng mga kakaiba at decades old na art pieces. Makikita nga sa tahanan ni Beauty ang pagkahumaling niya sa mga ito na animoy ginawa ng museum. Mula sa mga paintings, wood carvings, hanggang sa mga antique tables at furnitures. Nariyan din ang iba't ibang klaseng mga santo at mini library na naglalaman ng napakaraming libro, magazines at comics. Makikita rin sa dining at kitchen area ang mas marami pang artworks at antique pieces na hindi biro ang halaga. Maging ang anak niyang si Olivia ay nariyan na rin daw ang pagkahilig sa pagpunta sa mga lumang simbahan kung saan anya ay nagkakaroon na rin ito ng art at culture appreciation. Art in fashion.
Kung pagbabasihan ang family background ni Beauty at maging ang kanyang mga nakakalulang antigong koleksyon, masasabing hindi na nga nito kailangan pang mag-artista. Pero sadyang naroon ang passion niya sa kanyang trabaho at patuloy na pinapatunayan ang kanyang kakayahan sa industriyang ginagalawan. Bagamat nariyan ang pagiging pribado ni Beauty tungkol sa kanyang mga ari-arian, hindi maitatanggi ang mga nagsusumigaw na yaman nito. At ang pagmamahal niya sa art ay ginamit niya bilang fashion. Katunayan, sa naganap na G M A Gala noong nakaraang taon, isa si Beauty sa nagbigay ningning, hindi lang dahil sa suot nitong damit, kundi dahil din sa mga palamuting tinerno niya rito. Mas lalo siyang kuminang sa suot niyang Riqueza Jewelry na binubuo ng Colombian emeralds and diamond earrings, necklace and ring set in platinum. Ang naturang exquisite set of heirloom pieces ay ginawa mula pa noong nineteen thirties na nagkakahalaga ng sampung milyong piso. Sa panayam kay Beauty, sinabi niyang kinabahan nga raw siya habang suot ang jewelry set dahil sa presyo nito, baka raw kasi may matanggal o mawala. Nabanggit pa niyang may nagbabantay nga raw sa kanyang security para protektahan siya at ang mga alahas. At sa kakatapos lang na G M A Gala twenty twenty-three, hindi naman nagpahuli si Beauty na muli ngang binida ang kanyang mga antigong koleksyon. Bahagi nga ito ng kanyang overall look at tulad ng inaasahan, naging agaw pansin nga sa nasabing event ang suot niyang mga sinaunang alahas. Sa naturang pagtitipon ay pinaliwanag ni Beauty na ang suot niyang centuries-old gold necklace at earrings ay nagmula sa nahukay na sinaunang libingan sa Mindanao, partikular na sa Butuan at Surigao. Tinatayang nasa eight hundred hanggang one thousand years na raw ang tanda ng mga ito. Ilan umano sa mga alahas ay itinakip sa mata at inilagay sa bibig ng mga namayapa na. Lahad ni Beauty na sa lumipas na taon ay iniisa-isa raw niya ang pagkolekta sa mga ito. Kanyang pinaayos hanggang sa nabuo ang naturang mga alahas na binigyan ng modern setting ng paborito niyang jeweler na Riqueza Jewelry. Nang tanungin si Beauty kung magkano ang kabuoang presyo ng mga sinuot niyang Philippine Ancestral Gold, hindi niya ito direktang sinagot at sinabing priceless ang mga ito. Tanging masasabi lang daw niya ay makikita ring nakadisplay ang mga bagay na ito sa mga museums dito sa ating bansa tulad ng Ayala Museum, National Museum at Metropolitan Museum. Beauty criticized for wearing excavated gold in G M A Gala twenty twenty-three. Ngunit sa kabila ng mga papuring natatanggap sa suot na antigong mga alahas, hindi nakatakas si Beauty sa puna at batikos mula sa publiko. Katunayan, magpahanggang ngayon ay umaani na magkahalong reaksyon ang kanyang alahas. Kabilang nga sa nakapansin rito ay ang cultural critic and independent curator na si Marian Pastor Roces. Idinaan ni Marian sa pamamagitan ng kanyang Facebook post noong July twenty-five, twenty twenty-three ang pagkadismaya sa ginawa ni Beauty. Hindi niya ito pinalampas at sinabing ang suot na alahas ni Beauty ay grave robber stuff o umano'y nakaw mula sa gamit ng mga sinaunang namayapang tao.
Ayon sa National Museum of the Philippines, ang pagtatakip sa mata, ilong at bibig ng mga namayapang sinaunang tao ay isang kaugalian na matagal nang ginagawa sa Kabisayaan. Naniniwala sila na ang paglalagay ng mga ginto sa mga bahagi ng katawan ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay ay upang protektahan sila laban sa masasamang espiritu na nais umangkin sa kanilang katawan. Ipinaniniwala nila na ang kinang ng ginto ay tumutulong sa pagtataboy sa mga masasamang espiritu. Puna ni Marian, kung legal man daw na nakuhang nahukay ni Beauty ang mga ito, dapat nasa pangangalaga ng National Museum o di kaya ng Bangko Sentral ang mga pieces na ito. Dagdag pa niya na kung noon pa man daw ito nakuha at nagmula sa mga private collections, bakit naman daw ginawang kwintas ang death mask? Ayon pa kay Marian, hindi niya nakikitang fashion ang pagsusuot nito, lalo na't para sa kanya ay ang pagsusuot ng archaeological gold death pieces at flaunting excess ay kasuklam-suklam. Tinapos niya ang kanyang post sa pagsasabing, ignorance blended with arrogance can possibly be fashionable. Sa kabila ng kaliwa't kanang batikos na natatamo, may iba naman na nagpakita ng suporta kay Beauty. Komento ng ilang netizens na wala namang masamang intensyon si Beauty sa kanyang ginawa. Nais lamang daw na ipagmalaki ni Beauty ang kanyang pagiging Pinoy sa pamamagitan ng pagsusuot at pagbibigay halaga sa kasaysayan ng Pilipinas. Samantala, magpahanggang ngayon ay hindi pa rin naglalabas ng anumang paliwanag ang kampo ni Beauty patungkol sa kontrobersyang kinasasangkutan nito ngayon. Ngunit kung pagbabasihan ang panibago niyang Instagram post, mababakas ang pagiging positibo ni Beauty na tila ba walang iniindang intriga. Makikita sa naturang post ang nakangiti niyang larawan at maliwanag niyang aura na para bang sagot niya sa patuloy na bumabatikos sa kanya. Nilakipan niya ito ng caption na, "It's a brand new day, best morning to everyone." I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!